Hello, hello guys. Welcome to Master Ipong TV, our solid Ipong Natics. Ayan, nandito na po tayo sa Gabaldon. At kapag ka nasa Gabaldon ka, hindi ka makakaiwas na makakita ng mga bato. At saka po dun sa mga driftwoods, mga ganito. Ayan po, oh. Nandito po sa likod natin. Makikita ko po sa inyo. Ayan po, oh. Ito po yung ginagamit sa garden. Ayan, oh. Ito po yung kanilang source of income dito. Ayan, yung mga ganito, mga kahoy, ayan, oh. Mga batong malalaki, marbles. Ayan. Source of income po ng mga taga dito sa Gabaldon, ito pong mga bato. At ituturo ko po sa inyo mamaya, dito po exclusive sa Master Ipong TV, yung pong pinagkukuhanan po nila ng mga batong ito dun sa bundok. Actually, sa bundok pa po yan nanggagaling. Napakadami po nitong mga bato na to at saka itong mga kahoy na ito. Yan o, mga driftwood po ito. Lalagyan po ng orchids po yan. Ng mga halahalaman, sa landscape, sa gardening. Ayan po oh. So ito pong mga nandito, ayan po, iba-ibang kulay ng bato, iba-iba pong style ng bato. Ayan po oh. Ayan oh. Ginagamit po yan sa garden. Garden po yan. Pang landscape. So, makikita nyo po dito sa Master Ipong TV ang source of income ng mga taga dito sa Gabaldon. Ayan. Ito po mga bato na ito. Talagang hinihintuan po natin ito. Ayan. Sige nga, tanungin natin kay nanay.
Kaya
Nanay, good morning, good morning. Tanong ko nga po kung magkano po yung mga presyo nitong mga bato ninyo.
Depende sir sa bato. Ito sir, 50.
Sige po. 50 pesos.
So, 150 sir.
150.
150.
150. Tapos po, ano pa?
Sir, ayan, yung mga pula crystal, 70.
Pula kristal. Ayan.
Yes, sir. So, yung piblet, 70.
Oo, 70.
70.
Ito tong maliliit. May maliliit pala kayong ganito.
100, sir.
100 yan.
Yes, sir.
Oo.
Pero sir, yung mga driftwood, yung mga borders, depende na lang po sa laki.
Driftwood. Sa laki.
Yes, sir, may 500, may 200, may 100.
Ang daing niyo pong tinda, no?
Maganda, sir.
Oo nga eh.
May nakakobi ko pa, sir, doon. Mga biyak-biyak. Sir, doon sa likod, marami pa. Baka iiwan ko.
May mga biniyak na stencil Ate.
Pinakikita ko kasi dito sa vlog natin yung source of income nyo dito sa Gabaldon, di ba?
Yes, sir. Yes, sir. Sa livelihood po namin dito.
Livelihood po ninyo.
Yes, sir.
Kaya pinopromote natin itong ano eh, maganda para makita nila ng mga nanonood sa atin sa Master Ipong TV.
Yes, sir. Promote namin.
Ayan po.
Yes, sir. Marami pa dyan.
Oo nga, iba-iba po ito, nanay, ano?
Mga sir, may kalawang, may tiger, eagle.
Oo, iba-iba pala, ano? Pero ito po, nanay, ginagamit, kinukuha nyo to sa landscape, di ba?
Landscape. Opo, lahat po, sir, na naka-display na.
Landscape.
Yes, sir. Lahat po naka-display na yan.
Gardening, gardening, mga plantito, plantita.
Plantita.
<laughs> Daming humihinto dito, ano?
Resort.
Sa resort, ayan.
Sir. Ito, sir.
Ayan, nilalagay po nila sa mga spa. May nakikita rin ako sa mga spa.
Opo.
Ayan po, oh. Dami-dami, oh. Ay, ang dami. Sa iyo to, nanay, lahat?
Pati po, sir.
Ay, hanggang dito inyo. Wow. Ang dami pala ni nanay na mga ano, ah.
Mga coffee. Yes, sir.
Ay, ano to? Ay, ikakaiba to.
Ito, sir, naka-cubic, cubic, sir, per cubic. Ito, sir, step na to.
Ay, ganito. Ito, itong mga nandito sa baba.
Malalaki pa, sir, ito. Promote ko, sir, para <laughs> kay Aling Imelda.
Magkano po ito?
Sir, 4-5.
Ah, 4-5. Bawat ilang piraso po yung 4-5?
Sir, marami, sir, yan. Di lang siguro 200 pieces.
Ay, ang dae, no? Ito yung nilalagay sa mga wall, eh, tapos sisimyentuhin.
Yes, sir. Polo sa stone.
Oo, sisimyentuhin, ano? Ayan yung nakikita ko sa design, eh.
Yes, sir. Meron pa, sir, may mga biniyak na malalapad.
Oo nga. Biniyak na malalakap. Ayan, titignan na natin yung sinasabi ni nanay dito.
Promote mo, sir, para <laughs>
Sige po. Ina-advertise ko nga yung inyong mga tinda dito, eh.
ito. Mga biniyak, sir.
Ah, yung biniyak na mga bato.
Limestone.
Ayan. Ayan, nakikita niyo po sa ating vlog ang mga biniyak na bato. Nandito po ang Master Ipong TV sa Gabaldon. Kasama si nanay.
Imelda, Aling Imelda po.
Ano po pangalan niya, nanay?
Imelda po, Imelda Rafael.
Imelda. Ayun. So dito na po kayo bumili. <laughs> Pagka po kayo ay papunta sa likod.
Marami pa, sir, doon sa likod. Para, oh, sir, para ma-promote mo, sir.
Oo. Oo, i-promote natin.
Sige, sir, dito tayo po muna.
<laughs> Sige nga. Papunta kaming Dingalan eh, yung mga riders eh. Ayan oh. Kita yung mga bato. Hindi ka po pwede kasing hindi huminto dito talaga kasi oo.
May ano, sir, ang pangalan, sir, sa vlogger natin?
Oo, nakita. Master Ipong. Master Ipong TV.
Sir, ito, para may mga tao, sir, kami nag-aayos sa comment.
Ayan si nanay. Kayo po nag-aayos nito?
Meron po kami tao sa likod para makita niyo po, sir, yung mga tao namin.
Ah, meron kayong taga-ayos.
Yan. Sir. Sir, meron kami nag-aayos.
Wow, sige nga po.
Marami pa, sir, sa likod para may
<laughs> Ayan yung mga tao.
Dito lang, sir, lakad lang tayo, sir.
Malapit lang. Wala pang aso dyan.
Sir.
Teka, kuhanin ko lang yung ating, yan na lang siya.
Para makita niyo, sir, yung nag-aayos, sir.
Sige nga, sige. Yung sinasalansan, ano, makita natin.
Sir.
Sige, nanay. Mauna ka. Malayo ba? Hindi naman.
Nandiyan lang po, sa likod lang po ng bahay namin, sir.
Ah, sige. So, ayan po. Dito po tayo ngayon kay nanay. Tingnan natin po yung kanilang pinapaayos po yung kanilang ano, mga bato.
Pinapaayos na.
Saan niyo po kinukuha yan? Sa bundok?
Sa mga sapa-sapa, sir.
Sapa-sapa.
Binababa lang po ng tubig, sir.
Hmm.
Yan.
Sige po.
Mga borders, ganyan na.
Mauna po kayo. O, ayan, tutur tayo ni nanay dito sa kanyang hasyenda.
Oh, promote, sir.
<laughs> Malai ba yung mga bato niyo?
Sir, everyone, sir.
Ah, ayun, ayun, ayun nga.
Nag-aayos po sir.
Wow.
Para sir, mai-exhibit po, sir, natin.
Ayun sila, oh. Galing.
Ay, dalawa.
Very nice.
Ay, mag-ayos kayo ng bato. Ma-expose kayo sa vlogger namin.
Ayan, ah. <chuckles> Ay, ang ganda.
Sir. <laughs> Yes, sir. Yes, sir.
Paano ba nilang inaayos yan?
Sir, yung ganito, sir, sinasalansan.
Ah, sinasalansan.
Oh, sir, ito po, yan, po.
Hmm.
Ayun mo, sir, mga biniyak.
Oo, ito yung biniyak niya nakita ko dun sa harap eh, no?
Yes, sir. Ayan, marami po, sir.
Yung 4-5.
Ay, sir, ano yan? Stepping stone lang, sir. Ito, sir, yung po, sir.
Ah, yung dito sa may, ano, sa Bermuda.
Yes, sir. Ito yung pampader.
Oh, ito yung pampader.
Ay, ito, sir, marami pa, sir, ito sa harap.
Ayun. Ay, ang dami.
Naipon namin, sir, para
Tapos, hinahakot nyo, may truck kayong panghakot, ganon, para...
opo, sir, maarkila, maala po kami, sir. Maarkila lang po kami.
Ay, maarkila kayo.
Yes, sir.
Nako, di gastos pa sa gasolina.
Yes, sir. Kaya nakasama po sa expense. Pero, sir, opo, yung mga malalaking biyak namin, sir.
Kasama na doon sa pagbabayad, ano. Ayan si nanay.
Vlogger. Hey, magpakay para ma-expose kayong dalawa.
<laughs> Sige, sige.
Nagkaayos siya sa lansa. Para kunwari siya sa lansa kayo.
Nasa lansa na yata si...
Para, ano, makita kayo sa ano.
Nagsalansa na sila kuya, eh. Tapos na yata. Ito na yun eh.
Yes, sir. Yung mga malalaki.
Master Ipong TV sa YouTube po tsaka Facebook. Oo. Master Ipong. <chuckles> Ay, ang ganda. Ayan, tinutungtungan. Para saan po yan? Lamesa.
Sir, po, oh, sir, lamesa, pampol.
Pwede rin. Ah, poles.
Sir, iba yung mga daluyan, sir, ng tubig.
Oo, oo.
Yan, sir, ang ginagamit.
Ah, sa poles, sa mga grotto-grotto, Mama Mary, ganun.
Opo, sir. Yan, mga matataas po talaga.
Oo nga. Dito pala yung binibili.
Ano to, sir, yan?
Pang landscape, ano, pakyawan.
Pakyawan, sir. Opo, sir.
Kaya yung mga nagla-landscape na, ano, dito na kayo bumili.
Opo, sir. Para ma-promote na.
Ang dami-dami. Ang daming pamimilian. Nasa likod pala.
Opo, sir.
Siguro pagka maramihan, nanay, mas mura, no? May discount.
Opo, sir. May discount naman, sir.
Hmm.
At promote yung bato natin
Ayan.
Eh, ito, sila kuya ang taga-salansan po ninyo.
Opo.
Sige nga kuya, paano ka ba magsalansan? <laughs> I-demo mo nga.
Demo mo nga
I-demo mo nga at nang makita ng ating mga tagapanood sa Master Ipong TV. Ayan. Ayun, sinasalansan. Ayan, nalaglag na. Tama, bagsak kay paa mo. So, inaayos pa lang ganon.
Yes, sir.
Yung maliliit, sama-sama. Yung malalaki, sama-sama, ganon.
Per cubic, sir.
Oh, per cubic.
Yes, sir. Sir, mga 140,
Ang ganda, oh. Tingnan mo nga, libre lang ng bato, no? Ang ano lang talaga dito yung labor.
Opo, sir. Saka binibili rin po sa mga nagbibiyak.
Oo, nagtatabas. Kasi pagka ano, malaking malaki bato na yan eh.
Opo, ganyan po, sir. Ayan, ganyan po, sir, na malalaki bato, sir.
Oo, malaki. Mga boulder yan eh.
Opo, sir. Ayan. Yan po, sir, yung kwan.
Tapos tatabasin.
Taga Salansan to.
Ayun, sila po yung taga-salansan dito sa Gabaldon.
Pakita niyo yung mga mukha niyo, sir. Makita lang. <laughs> Camera kapal pala.
<laughs> Okay lang yan.
Ah, sir, para ma-promote.
Oh, pwede promote natin yung mga hanap buhay ng mga taga dito sa atin sa Gabaldon. Ang ganda. So sabi ko lahat ng madadaanan ko, iba-vlog ko.
Opo, sir. Para malaking tulong.
Oo, para lahat nakikita natin.
Opo, malaking tulong sa amin na nakakanood.
Saka hindi nila alam na ay may ganun pala sa Gabaldon.
Opo. Yes, sir. Ay, ganyan po ginagawa nila.
So ayan, ganyan po yung ginagawa nila. So ito pong maraming bato na to, isasalansan po nila doon.
Per cubic.
Tapos, kailan nyo po dadalhin doon sa harap?
Ano, sir, pag may, or, may nakabili po, sir, dito na namin pinapipick up, sir. Saka po namin sir.
Dito na, sasamahan nyo na sila dito.
Mga sample po kami doon na kumukuha.
Opo. Ayun.
Na pumapakyaw, bibili rin.
Napakaganda. O ayan o, sinasalansan nila kuya.
Yes, sir. Yan din pa po kami.
Ganon din yung mga tipak ng bato dito sa ano. Ano presyo po nito, nanay?
Sir, ano, kung per piraso po, may 100, may 70, may 200.
Yan. Ah, per piraso din.
Opo. Pero pag ano, sir, pwede naman kami pakyawan din, sir. Ito, sir, ginagamit sa stepping stone namin. Pang pinaka-pathway.
Pathway. Oo, oo, nakikita ko nga yun eh.
Sir.
Ayun. Ang ganda.
Ah, na-picture na naman kayo?
Kitang-kita kayo.
<laughs> Ay, promote sir.
<laughs> Si ito.
Border, sir, yan na ano, sir.
Mga bilog. Oo nga.
Sir Paul.
So ayan po. Nandito po kami sa gawaan ng <laughs> salansanan ng bato dito sa Gabaldon. Yan. So nakita niyo po yung livelihood po ng ating mga kababayan dito sa Gabaldon. Sige po. So dito na po kayo bumili kay nanay. Nanay, ano uli yung pangalan niya?
Nanay Imelda, Imelda Rafael.
Imelda. Nanay Imelda. Bungad na bungad lang po yung kanya. Yung siya yung pinakamarami pong bato na makikita niyo po dito pagka papanik po kayo, galing po kayo ng Laur. Yun, kanya na po yung tindahan doon. After po nung Bagting. Nakita ko yung Bagting eh, barangay. Oh, elementary.
Elementary.
Oh. So, ayun po. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. God bless.
Ayan po, ayan po. Dito po nila kinukuha yan, yung mga bato. Ayan po, oh, medyo wala na dahil naghihintay na lang silang umulan para magkaroon po ulit ito. Kasi po, yan po inuuho dun sa mga bundok na yan. Sa mga bundok na yan, inuuho pagka may tubig po dito, ay bumababa po yan. Yun ang titipakin po nila at yun po yung ibebenta nila doon. Ayan, ang dami po dito, oh. Isang buong tulay, actually. Yan po, oh. Yan po yung, ayan, yung mga boulders na yan. Malalaki po yan. Malalaki po yung tipak na yan. Yun po yung ginagawa nila para dun sa binebenta po nilang mga bato. Dito lang po nila kinukuha yan, diyan sa ilalim ng tulay na yan. Kasi bumababa po yun, galing po dun sa bundok. Yun po yung mga nandito. Ayan, no, tingnan nyo po yung mga bato. Ayan po yung mga kaibigan nating riders. Hello po. Ayan po sila. Ingat po, ingat. Mga riders natin, pupunta po silang Dingalan. So, ere pa po yung isa. So, ayan. Ayan po yung mga bato. Dito rin po sila kumukuha ng bato. Yan po inuuho ng bundok. Ayan. Libre po yan nakukuha. Siyempre, dahil may labor, so nagkakaroon na po ng bayad. So, nagpapasalamat sila sa Mother Nature dahil doon, nagiging income po nila ito. Source of income. Ayan. Dito po yan sa Gabaldon. So, yan, dito po nila kinukuha yung mga bato. Subscribe na po kayo sa Master Ipong TV. Papunta na po tayo ng Dingalan. Ito na po yun. At malapit na po tayo. Mga riders po natin dito. Ayan. Ingat po, ayan. God bless. Master Ipong TV, subscribe.